Isang kakaiba at dambuhalang hayop mula sa dagat ang nakita sa bayan ng Dauin sa Negros Oriental. Ang kwento ng ilang residente doon, patay na nang makita ang hayop na napagkamalang pangpusit.
Grabe ang laki. Di ko alam kung anong klaseng nilalang to.
Dahil sa mamula-mulang kulay nito.
Pagkakita ko pa lang sa kanya, parang nabigla ako kasi first time ko makakita ng ganitong klaseng nilalang sa dagat. Wala siyang buto tapos basta parang natakot ako eh.
Hinihilalang nabundol ng barko ang hayop kaya ito namatay. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, hindi pa nila matiyak kung anong uri ng hayop ito dahil kakaiba ang itsura.
Hanggat maaari, hindi pwede naming pakialaman to kasi parang patay na to at hindi namin alam kung ano talagang nilalang to. So bilang residente dito sa isang lugar na to, hinihintay na lang namin yung rest back kasi kakaiba talaga to eh. First time namin makakita ng ganitong klase.
Isasailalim pa ito sa pagsusuri.
Dahil hindi malaman kung ano ito, inakala ng ilan na labi ito ng isang sea monster.
Sobra kaming nagulat dahil hindi namin akalain na makakakita kami ng ganitong klaseng laman ng dagat. Kaya natakot kami. Naalarma kami kaya ganun.
Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mahirap nang tukuyin ang uri ng marine mammal na ito. Bukod sa nangangamoy, bulok na kasi ang katawan nito. Nailibing na ito sa gilid ng dagat.